Ma Wan Tung Wan, Ma Wan Tung Wan Beach. Ma Wan Tung Wan Beach. Ma Wan Tung Wan Beach. Dami ng tao kanina, masyado pa kasi maaga. eight thirty, nandito na kami kanina. Kami pa lang yung tao. Dalawang tent pa lang. Tapos ngayon, wow, ang dami na, super dami na. Ang dami ng tao. Kasi ngayon ay birthday ni Buddha. Yan guys. Mm-mm. Uy, ang ganda pala doon, oh. Nilakad namin kanina yun doon sa ferry. Doon, maganda doon. Yun, yung green, yung bubong. Doon kami galing, naglakad papunta dito. Kala ko malayo, lapit lang pala. Doon yung ferry guys, doon sa may green yung bubong. Tapos naglakad kami dito. Akala ko magbabas pa kami papunta ng beach. Dito na lang, dito lang pala. Yan guys. Maraming tao. Ma Wan Beach. Ma Wan Tung Wan Beach.
Mas malala pa ako sa'yo, te. Tahimik lang ako sa umpisa. Ba't may tama na? Alak, alak talaga. Alak. Alak talaga.
Nawawala yung kaya nawawala, no, walang hiya ka na. Tapos pagising ko, kasi nag kasi pag nagpa-party kami, ano, yung company kanta, ano, pag ano ko pagising ko sa umaga, nandun ako sa dalang pagising, tumigil ako ng mag-isa. Tapos naalala ko, yung nahabol ko si gabi noon, sa Bataan, pababa yung dagat. Kasi sa sito ko. Ano, tumatakbo ako ng madilim. Ako nagkal, hinahabol ako siya.
Ganda.
Hinaha, hinahabol ako ng mga tao.
Ang ganda.
Ako hinahabol nila ako. Kasi madilim nga, tapos paano mataas na yung hindi.
Papuntang airport yata yan guys.
Kaya alam ko naman, yung
Yun, papuntang airport yan. Diretso doon, papunta doon.
Alam naman ang ginagawa ko, hindi na namin
Papuntang airport.
Tuwan-tuwa ako na hinahabol nila.
Oo nga, oh, twenty-three yun nga, bus twenty-three. Kaya bus twenty-one, papuntang airport.
Sa alak ko, pag pag alak talaga parang hindi. Walang tigil kami. Dito pangit maglasing dito eh, kasi pabalik sa amin.
Mainit guys. So, hanggang dito na lang guys. Thanks for watching. Yun yung tent namin kulay dilaw. Dilaw na may green. Yan yung pagkain namin. Tinakpan ko na lang kasi wala nang pag, pag, paglagyan. Lahat na mainit. Dapat dito kami kanina. Kasi nga pag ano yung ano, mainit dito sa amin. Okay guys, thanks for watching. Bye-bye. God bless.